Ang lulutuin ko ngayon guys is nilagang baboy. Yun ang request nila. Lagay lang natin yung sibuyas. Lagay yung baboy. Buong paminta. Tanggalin lang natin itong mga bula-bula. Lagay ko na guys yung saging. Patatas. Lagay din ako pork cubes. Maglagay lang ng asin. Paminta. Lagay ko na yung Chinese cabbage. Luto na guys yung nilagang baboy.